Sige, sige.
Hello? Yan, so magandang araw, magandang gabi sa inyo mga kainags, kung nasaan man kayo ngayong araw na to. Maulan, maulang Lunes. Yan, no? Maulan. <laughs> Ang bihira. Hello, hello, hello. Namiminto na ang baby ko. Yan, so may pasok tayo ngayon. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Papasok na si Mahal na Reyna, naka-black na black ah.
Ay, lock.
Black na black, ang ganda talaga ni Mahal na Reyna, oh. Kiss nga muna ako sa mahal kong Reyna.
Ano ka magtago lang tago ano?
Hmm. Ay, nahihiya si Mahal na Reyna. Ang bihira naman.
Nahihiya.
Oh. So papasok muna ako mga kainags. Naku eh, hindi na ako kakain dito sa bahay.
Saya, saya. Hindi para sa'yo to, saya, ha?
<laughs> Ito yung anak namin ngayon eh. Nasaan yung si Kuya Sayan? Nasaan si Kuya Sayan, ha?
Behave na si Kuya Saya.
Nasaan? Nandun si Kuya Sayan, nakaupo. Ano? Ang baby ko na. Ang ganda, ganda, ganda.
Paliguan mo na yan, di mo na pinaliliguan.
Eh, pinaano ko na sa ulan to kanina eh. Andun, no? Naligo na sila sa ulan.
Naligo.
Sa day off na lang, ano? Sa day off na lang, ano? Ha? Sa day off na lang, ano? Ang baby, baby ko na sa day off na lang, ano? May muta pa yung baby ko na yan, ha? Yan. <laughs> So, balak ko kasi pumunta ng Subway ngayon, mga kainags. At doon na lang ako kakain. Tinatamad na ako ngayon magluto eh. Tapos eh, doon na rin ako bibili ng lunch, pang lunch natin sa trabaho. Ah, di ba?
Ay, na itlog, kainin mo.
Hindi, babaunin ko na rin yan eh. Itlog. Naglu naglaga rin tayo ng itlog mga kainags. Ano yan, oh. Naglaga na tayo. Binabad ko lang sa malamig na tubig para yung ano, para yung humiwalay yung balat sa laman. Yan. Na-experience nyo ba yun? Yung itlog, pag binabalatan nyo, sumasama yung laman, di ba? Ang pangit. So, ganun yun mga kainags. Ay! Ba't nakasampa ka dyan? Mag-down ka na, down ka na dyan, down ka na dyan, down ka na. Ikaw talaga, hilig mo talagang mag-aakit. Naku, lakas tumalon nitong si Saya, mga kainags. Sobrang lakas tumalon nito. Kabango-bango talaga. Baby ko na to. Tara. <laughs> Napaka-overacting talaga ni Inags eh. Sarap sa bunutan eh, no? <laughs> Tara. Ayusin natin to. Tulungan lang natin si Mahal Arena itupi.
Dalawa, dalawa.
Ay, isa pa, isa lang tupi.
Isa pa, isa pa. Para marumihan yan.
Walang, walang problema yan. Parang ano eh, parang mag-uopisina si Mahal Arena eh, no? <laughs> Tapos yung hawak yung kawali, ginaganon-ganon, no?
Kutsilyo.
<laughs> Tapos kutsilyo. Ay, itong mga aso natin, ang gulo eh. Puro papansin eh. Manang-mana sa amo, papansin din. Ayos na?
Okay na. Sige na, bye-bye.
Ay, kiss mo na nga.
Sige na, bye-bye.
Hmm, bye-bye. Ingat ha. Mahal na mahal kita, lagi mong tatandaan. Yo. <laughs> So tara mga kinis, ano? Alis na tayo. Paggasolina muna tayo. Ang gasolina ngayon ay one dollar and forty-six cents. Yan. <laughs> Medyo mataas, ano? one dollar and forty, forty-six cents. Yan. Yan o, yan o. one point four five. May round up ko na.
Nako eh, hindi maganda ang panahon ngayon mga kainags at maulan. Ayan. Tapos merong ano rito eh, yung subway, malapit lang, dito lang tayo kumain. Pagasolina muna tayo, paubos na yung gasolina ko. Pagasolina ako ng seventy dollars. Siguro papasok lang dyan mga fifty-five liters. <laughs> Good for two weeks na yun mga kainags, ano, sobra pa sa two weeks. Ah, so habang inaano natin yung gasolina, linisan muna natin yung windshield natin. Ayan, kasi nung nakaraan pumunta tayo sa beach, ay sa ano yun, sa lake, Wabamon. Maraming mga insektong mga insektong dumikit dito sa ano, sa windshield natin. Kaya kailangan linisan natin saktong-sakto habang naghihintay tayo ng gasolina natin. Andun lang oh. Ayan. Pero nawala na yung mga insekto kasi umulan kagabi. Tsaka inano ko, inisprayan ko ng inisprayan ng ano, ng windshield washer natin para lumambot sila. Eh, eh no, kung napapansin nyo, may mga bakat-bakat to. Ayan. Ayos. Balik na natin to. Balik natin dyan. Yan. So magkano na ba yung pumasok? seventy liters. Yan o, forty, forty-eight liters siguro yung papasok. Oh, make sure nakasarado. Yan. Tapos diretso na tayo doon sa ano, sa Subway. Para makabili na rin tayo ng kakainin natin ngayon at babaunin. Dati <laughs> madalas akong bumili rito eh. Nung wala akong time magluto ng mga pambaon natin, dito ako madalas mga kainags, ano. Kaya kumakain dito, masarap din tong chicken spot eh. Kumain na rin kami dati dyan, ano. Ayan. Tapos meron tayong kababayan dati dito nagtitinda. Ewan ko lang kung nandito pa siya, babae. Yeah, both of them. <laughs> Yeah, yeah. I don't, I don't. Just, just the, just the bread. Thank you. Uh, same, same cheese. Oh, same. Uh, can I get uh, onions? The, this one, red onions. Both. Oh, yes, please. And after that, I want a green pepper. Yan. And after that, I want cucumber, please. And spinach and a ranch sauce. That's it. Thank you. Yeah, so umorder tayo mga kainags. Ano, in-order natin isang to go, long bread yan. Tapos ito yung kakainin natin ngayon. Yun, sarap oh, toasted yan mga kainags. Papakita ko sa inyo. Oh. Ay, kailangan ko pala maghugas muna ng kamay. Pero mapakita ko na muna sa inyo. Ah, mamaya na, hugas muna tayo ng kamay. Ah, so naghugas na tayo ng kamay mga kainags, ano. Yan yan, oh. Sarap. Mm. Tapos bumili na rin ako ng ano, Mountain Dew. Tapos dyan tayo nakatingin, oh. Habang kumakain, ano. Ganda ng views natin, oh. Hmm?
Kain tayo. Mmm. So, so wala na rito yung ano, yung kababayan natin Pilipina, tsaka yung matandang puti, wala na sila rito. Iba na iba na yung nagtitinda. Mukhang umalis na sila rito, mukhang nag-resign na yata. Mm. So, tapos nagpaalam ako, sabi ko pwede ko bang i-video yung paggawa nyo ng tinapay. Pumayag naman sila. Kaya nagbigay ako ng five dollars tip mga kainags. So tuwan-tuwa sila. Hmm. <laughs> Tsaka maganda kasi yung treatment nila sa atin eh. Kaya five dollars. Usually binibigay ko two dollars lang eh. Pero maganda yung treatment nila sa atin. five dollars. Malaki na yun mga kainags. Ha? Malaki na yun. So yan mga kainags, tara. Alis na tayo. At nakabusog na tayo, burp. Yan ang ating harapan ngayon. Naku po, Panginoon. Tara, maambon. <laughs> Bali maganda yan para sa mga halaman natin. Yan. Ha. Ito, to, to, baon natin to. Foot long. Kung tawagin kumbaga sa hotdog ay foot long. Uh, busog. May baon nga pala akong itlog, hindi ko nakain. <laughs> Excuse me po. Sarap kumain ano. Ay, sarap. Tara, pasok na tayo. Ah. Alright. Lagyan lang natin dyan. At alis na tayo. Trabaho na tayo. Oh, mukhang wala tayong makitang parking ah. <laughs> Marami pang mga hindi umuwi. Eh, hanap muna tayo. Ikot muna tayo dito. Yan. Dito meron ako nakita rito eh. Hindi, may marami pa kasi mga nag-oopisina. At saka yung mga receiving, pang umaga, nandito pa rin. Maaga lang kasi tayo dumating eh. Yun, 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 yun. May parking dito tayo, dito tayo. Yeah. Alright. Oh. Mukhang walang tigil tong ulan na to ah. Mukhang hanggang, hanggang bukas yata siguro to, no? Hindi ko pa na-check yung forecast natin eh. Pero okay na, maganda rin naman yan kasi para nga sa mga ano eh, mga halaman, mga puno, para mas lalong uh, lumago yung kanilang mga dahon, mamulaklak pa. Wala na ba nakalimutan? Yan, para sa summer, syempre, magandang maganda yung summer talaga natin. Tingnan natin dito kung tama yung ating parking. Hop, tamang-tama, nasa guhit oh. Yan. Ayos. Umuulan pa rin oh. Grabe, hindi na huminto yung ulan. Ulan ano? Ayan oh, umuulan pa rin yan mga kainags oh. Grabe. Yun, huh, pinakamaganda sa lahat. Ang uwian na. Yun. <laughs> Pinakamasaya ang uwian na sa lahat. Ay, nako. Talagang hirap magtrabaho, no? <laughs> Ganon talaga mga kainags. Ano? Hindi naman tayo nagreklamo. Kumbaga syempre eh, yung bang natapos mo na yung buong shift mo, buong oras mo, tapos uwian na. Nako, yun talaga yung napakasarap, especially pag napakabigat na trabaho natin. Nako, sarap umuwi. So by the way, uh, magpapaschedule nga pala ako sa ano, Kailangan na natin magpa-schedule ng check up sa prostate, mga prostate. Ano pa ano pa nga yung mga common na ano na ano na pinapatingnan ng mga lalaki? 'Di ba ano 'yon, yung prostate tsaka yung isa? Yung very rare, very common sa mga lalaki na dapat nating pinapa-check up pagka tayo'y nagkakaedad na mga kainags, ano? Importante 'yon, hindi dapat hindi natin dapat ipagpawalang bahala 'yon. Yan, kaya simula ngayong taon na to hanggang sa susunod na mga taon pa, eh mag <laughs> Sige Louie boy, eh magpaano na ako, magpapa-check up na ako ng ano, yung sa prostate. So 'di ba na, na, alam niyo naman mga kainags, ano, doon sa mga nakapanood, eh every year nagpapaano ako, nagpapa-physical check up ako. Papakuha ako ng dugo. Papakuha ako ng dugo, lahat. Uh, uric acid, cholesterol, uh, sugar, lahat yun mga kainags. So siguro ginagawa ko na yan for almost ten years na. Para kung sakaling meron madetect, eh habang maaga mga kainags, eh maagapan kaagad. Sabi nga nila, ang pinaka the best na gamot na magamot kaagad is yung malaman mo kaagad kung ano yung sakit mo or kung ano yung dapat ayusin pa habang maaga at habang hindi pa malala. Yan ang pinaka-importante sa lahat. Hindi yung eh, malalaman mo na lang kung kailan ay malala na. 'Di ba sabi nga nila, the best medicine is yung malaman mo kaagad, yung maagapan kaagad habang maaga pa. Yan, kaya syempre yung iba natatakot kasi, yung iba yung iba kasi natatakot na malaman kapag ka meron silang sakit. Natatakot 'yon. Pero hindi, mali pala 'yon, mali pala 'yon. Hindi pala dapat ganun. Dapat pala eh tanggapin natin, tanggapin kaagad. Tapos pag, para pag nalaman, mahanggat maaga, maayos kaagad. So di ba mga kainags, uwi muna ako. May, nagpa, actually tinawagan ko na yung, yung clinic. Tinawagan ko na. <laughs> at at the age of this ano no, <laughs> yung mga edad natin eh dapat eh ingat na sa mga pagkain, yan. Tamang diet, exercise, yan. Magandang araw uli sa inyo ngayong araw ng Tuesday mga kainags. Ano, nako, mabuti na lang tumigil na ang ulan. Nako, at saktong day off natin, gumanda ang panahon. Yan. <laughs> Sino ba naman ang hindi magiging masaya sa kapag ang araw ng day off mo ay ma- maaraw mga kainags, ano, at maganda ang panahon? Sino ba naman ang hindi mapapasaya ko niyan? Ah, mapapasaya ko. Sino pala ang hindi ma- magiging masaya? Yun. <laughs> Parang gusto kong sumayaw rito. Ayan, oh. Oh. <laughs> <laughs> Di, wag na. Baka makita tayo natin mga kabahay, report tayo sa pulis. Ang bihira. So by the way, meron ako ano rito, no? To, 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 to. Ah, ano to? Abono para sa mga lawn grass natin. Saktong-sakto umulan kagabi, di ba? Umulan kahapon, walang tigil. At kanina lang tumigil. Siguro mga madaling araw, mga alas kwatro tumigil yung ulan. So ito, lagyan na natin itong ano, nitong abono mga kainags, ano? Tamang-tama yan, ayan, yan yung abono. Tamang-tama yan para sa mga ano natin, mga lawn grass yan. Actually, meron pang ano to eh, yung pang sabog talaga. Wala ako nun eh. Yung parang inaano mo lang, ginaganon-ganon mo lang. Wala ako nun eh. Kaya ang ginagawa ko to lang, sabog-sabog na lang tayo ganyan, oh. Yan. Ayos na yan. Kakalat naman na yan eh. Pag nabus- nabasa yan, kakalat yan. Yan. Yun, ayos. Naubos na. Ay, salamat. Sana tumaba lalo yung mga lawn grass natin para magandang harapan ng bahay natin, ano. So by the way, mga kainags, ano, malapit ko na nga palang i-endorse, ha, yung ating uh, insecticide. Yan, so hinihintay na lang natin yung go signal natin from boss natin. Kasi sabi niya, meron siyang specific date na, saya, saya, huwag ka lalabas ha. Meron siyang specific date na papalabas natin yung ano, yung ating uh, endorse, yung first ever endorse natin, na endorser na ako. Grabe, kakatuwa. <laughs> Napakababaw ng kaligayahan. Pasensya na kayo mga kainags, ano? Kasi alam niyo naman, pangarap ko yan, maging endorser sa totoong buhay, ha. <laughs> Yan. Yung bang talagang legit endorser. Yan, natupad na rin ang pangarap ko. Maraming maraming salamat sa mga nagtiwala. Thank you. Yan, so meron pa. Marami pa mga kainags, ano? Yabang, marami pa. Hindi, dalawa. Dalawa. At least meron mga kainags, ano? Kumbaga, <sighs> dream come true. So yan mga kainags. Kasi, naku, napakaganda. Sinubukan ko mga kainags. Sinubukan ko yung ano, yung uh, i-endorse ko na insecticide. Sinubukan ko sa orchids ni Mahal na Reyna. Kung naalala nyo, di ba? Kung naalala nyo, eh yung orchids ni Mahal na Reyna, meron siya mga puti-puti na sakit, di ba? Yung mga patsi-patsi na matagal ng lahat na yata ng gamot na ginawa ni Mahal na Reyna roon, eh ginawa niya na pero nandoon pa rin, hindi pa rin nawala. Pero mga kainags, ano, doon sa i-endorse nating insecticide, nako. Hindi ko muna ipapakita sa inyo kung ano yun kasi hindi pa eh, wag muna daw, wag daw muna ngayon. Pero mga kainags, sinubukan ko sa sa orchids ni Mahal na Reyna. Two weeks from now, no, almost two weeks from now. Nako, mga kainags, effective, napaka-effective. Patay lahat yung mga patsi-patsi na kulay puti na mga peste sa orchids ni Mahal na Reyna. Nako, grabe. Tapos siguro kung tatanungin nyo kung anong nangyari doon sa orchids ni Mahal na Reyna, abay buhay na buhay pa rin hanggang ngayon mga kainags. Pero ang namatay lang yung mga peste. Papakita ko sa inyo, sandali lang ha. Papakita ko sa inyo yung orchids ha. Before and after. Yung two weeks at ngayon. Papakita ko sa inyo. Pasilip lang tapos sa uh, Mga second week ng June, doon na natin ilalabas yung upload ko para sa pag-endorse ng insecticide na yon. Nako, grabe. Effective. Yun lang pala. Yun lang pala ang sagot doon sa mga sa, sa mga problema ni Mahal na Reyna doon sa kanyang orchids. Nako, mga kainags. Maraming maraming salamat kay Boss Joey. Yung nagtiwala sa atin at nako, na-solve yung problema ni Mahal na Reyna sa orchids niya. Araw ng ano ngayon mga kainags, ano, uh, Sunday, May twenty-six, twenty twenty-four. Yan o, kikita nyo ba? Yan, May twenty-six, twenty twenty-four. Ayan, ulit natin ha. Yan, May twenty-six, twenty twenty-four, eleven twenty A M. So, tetestingin natin tong ating, uh, syempre, i-endorse mga kainags, ano. Yan, puti-puti. Ayan, puti. Ayun pa, puti. Puti, puti. Yan, kita nyo, di ba? Ayan. <laughs> Dami, ano? Ano bang tawag dito? Ito ba yung tinatawag na, tawag kasi namin dito, pachi-pachi, ayan, oh. Shake well. Yan. Tapos sa buga-bugahan lang natin, yan, oh. Yan. Balikan natin one week from now. Ito yung mga orchids ni Mahal na Reyna mga kainags na sinasabi ko sa inyo. Yan, oh. Kita nyo? Nawala na yung mga puti-puti. Ito, puti yan, nakita nyo, pero patay na yan, wala na yan. Patay na yan, ayan, oh. Wala na yan. Kumbaga, marka na lang yan. Yan, oh, kita nyo. Wala na, mga kainags, oh. Yan yung mga nakikita mo, mga puti-puti na yan. Marka lang yan na mga kumbaga, eh, mga dead bodies. Yan, kita nyo mga kainags. Ang ganda, no? Pati yung mga ano niya, no? Ilalim niya, no? Oh, di ba? Wala na. Ayan, no? Kung ito, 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 ito nakikita nyo, wala na yan. Ano na lang yan, kita mo? Wala na. Kumbaga, tuyo-tuyo na lang yan. Wala na siya, patay na. Di ba dati ang dami niyan, pinakita ko sa inyo. Especially ito mga kainags, oh. Oh. Tapos kung napapansin nyo, yung ugat niya, still alive, oh. Ang ganda ng kulay ng ugat. So, ano siya, no? Uh, effective siya. Oh, dito kita nyo, di ba? Yung ilalim. Yan. Kung may mga nakikita man kay puti, ano yan? Uh, mga wala na yung mga marka na lang yan nung naiwan nung mga patsi-patsing kulay puti. Yan, oh, kita nyo, di ba? Pasilip lang yan mga kainags, ano? Yan, oh, yan po. O, di ba? Pasilip lang yan mga kainags, ano? Pero sabi ko nga sa inyo, bago nyo gamitin yung insecticide na yon, bago natin ipalabas, ngayon pa lang sinasabi ko na sa inyo, read the label. Basahin mabuti ang instruction. Dahil yung insecticide na yon ay para sa mga peste, mga insekto. Yan, katulad ng, syempre, mga la, la, langgam, uh, gagamba, cockroach, yan, mga garapata sa aso. Make sure, read the label. Pero saka na natin papakita yung produkto sa takdang panahon. Next week, next week mga kainags, no? Or sa Sabado, this coming Saturday, di ba? Mga siguro mga June eight, mga ganyan. June eight, June nine, June ten. Yan. Depende. Hinihintay lang natin yung go signal mula sa ating boss. Meron lang tayong kukuning package sa ano, Canada Post mga kainags, at uh, nag-email lang sa akin yung Canada Post. Sabi, meron na naman daw na dumating na package mula sa ating subscriber. So, thanks. Yeah. So yan, ito. Na nakuha na natin mga kainags, ano. Regalo. Kanino ba galing to? Tingnan natin. Check natin yung mga message natin sa Messenger. Yan kasi <laughs> maraming nagpadala sa atin mga kainags, ano, at maraming maraming salamat sa kanila. Baka gusto nyo rin magpadala, walang problema. Yun. <laughs> Bugok eh. Hindi, joke lang mga kainags ha. Joke lang, joke. Yan. Ito, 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 ano to? Ma! Ito na, ito na, ito na. Yan, so maraming maraming salamat po sa nagpadala. Yan, thank you very much. Ito, oh. Ah, meron tayong ano ng ano ng hand soap. Lagayin natin ng hand soap to. Ganyan yan, oh. Ayan. So maraming maraming salamat. Thank you, thank you po. Ayan, maraming salamat po. Ayan, oh. Ganda. Mapapalitan na natin yung ating ano doon sa washroom. Yan, so nandito na yung ano namin mga kainags, ano, yung aming uh, bagong hand soap. Yan, dito na lang nilagay ng ating panganay na prinsesa. So ito kasi yung ano namin dati, yung luma naming lagayan ng sabon. Pag uh, napupuno kasi ng tubig to, hindi katulad to, merong lagayan siya dito, merong agusan ng tubig. Uh, sa, lagyan natin, sampulan natin ha. Halimbawa, napuno ng tubig yan. Buhusan natin. Ayan, oh. Bumabagsak siya papunta rito. Diba? Galing ano? Tapon muna tayo ng basura mga kainags at magluluto raw si Mahal na Reyna na napakasarap na namang ulam. Yan. Tapon lang muna natin dito. Yun, puno na. Hmm. Ayos. Ha. Magluluto siya. Siyempre, pag nagluto si Mahal na Reyna, mapupuno ng basurahan to kaya tinapon na kaagad natin. Talaga naman ang ating Mahal na Reyna, mga kainags, napakasipag talaga. Mahilig magluto. Nako, tingnan nyo na naman ang mga niluluto. Mukhang mag-sisinigang na naman to. Ha? Ikaw, nandito ka na naman. Kung nga pala ma, kumusta nga pala yung orchids mo? Satisfy ka ba sa orchids? Yung insecticide?
Kuminis na.
Kuminis, no? Wow, sabi sa inyo mga kainags, ano? Satisfy si Mahal na Reyna doon sa insecticide.
Sana mamulaklak.
Ha?
Sana mamulaklak na ulit.
O sana nga mamulaklak na yung ano, yung orchids. Mamumulaklak na yun kasi ano, uh, wala nang sakit mga kainags, ano, may posibilidad na mamulaklak kasi healthy na siya. Yan. So, masaya, masaya ka sa insecticide, ma, di ba? Ayos, di ba? Nak naman talaga. Naku, bango nang niluluto ni Mahal na Reyna, mga kainags. Gutom ka agad ako. Ang bihira. <laughs> Napaka-overacting, no? Pasensya na kayo mga kainags, ano? Mamaya kakain tayo, maingay. Sandali, maingay, maingay. Ano yung baby, baby, baby na yun? Asan si Kuya Sayon? Ha? Meow! Maganda-ganda.
Tulog ka na na. Ba't nagising ka naman?
Ha?
Natutulog na.
Ay, nakita ako, narinig ako eh. Yan. Yun. Masarap yan, daming gulay. Oh. Mga kainags, ano, hanggang dito na yung vlog ko. Maraming maraming salamat. At kita tayo sa mga videos. Hanggang sa muli.